Hi guys! Ayun guys, ito pala yung aking plato na sale na nabili ko yung sa gallery. Pero sa TikTok to guys. Ayan. Ngayon guys, nasa isang buwan, isa't kalahati na to. Nandiyan lang sa ilalim ko ng upuan. Hindi ko siya binubuksan guys kasi sabi ko, iaano ko muna dito sa lamesa. Sabi nga ng anak ko, "Naku mama, pag may basag yan, hindi mo na pwedeng ibalik yan." <laughs> Sabi sa akin, ala, nagupit guys yung ano, oh. Ano to, resibo? Ay, oo, nagupit. Dito pala sa, may resibo pala to guys. Ayan oh, nagupit. Mamaya tingnan ko guys. Ayan oh, nagupit ko. Eh, resibo pala to. Tapos, teka lang guys, tatabi ko to. Tapos sabi ng anak ko, "Naku mama, ang tagal mo hindi mo binubuksan, baka daw may basag ito. Hindi na pwede palitan." Ayan guys, so ganda naman ng pagkaano niya. Pagkapak niya. Nag-aantay pa ako guys na mag-sale yung parang mangkok nila. Wala talaga. <laughs> Ito guys. Ang maganda rin pala ang pagkapak guys. Ito na siya guys. Ah, marami talaga siyang ano. Ayan. Marami talaga siya guys na nakaano na hindi talaga siya mababasag oh. Maganda yung packaging nila guys. Ano to guys? 6 na piraso to. Kaya tingnan natin. 6 na piraso na guys. Ang nipis niya lang talaga. Ayan, Gallery Premium Oval. Oval ba to? Ayan guys. Ngayon, ito na siya guys. Ito ang ating gallery. Wow! Ito nga guys, oh. Akala ko yung isang klaseng ano, yung parang, ito pala yung isang klase nito guys. Ito ang pinadala sa akin, oh. Ayan guys. Pero okay lang guys, maganda naman siya. Akala ko yung isang klaseng design. Ayan guys, oh.
Ayan. Three. Ayan guys, so walang basag siya. Pag nag-sale pa ulit ito guys, bibili ako. Kasi ito sale to nabili ko. 3, ano, 350 ba to? O 375 pala to guys. Kasama yung shipping fee. Ayan. Ayan. Ilan ba? Two, ayan guys. Anim na piraso. Ngayon, ay aayos ko to guys dito sa ating lamesa. Ito na guys, tinanggal ko na yung pinaka-label niya. So, hugasan ko na. Ito ang gagamitin namin ngayong gabi. Tapos ito guys, yung aking placemat. Kinuha ko doon sa taguan ko. Meron din ako nito guys na kulay red. Tagal ko na guys, hindi ako nagpe-placemat. Gawa nga <laughs> ang aking mga apo, ang gugulo. Kaya hindi na ako nagpe-placemat guys. Ito, linabas ko lang. Mag-aano ko dito ng kaikikan sa lamesa. Hugasan ko muna guys. Ang kaikikan ni Manay, naglagay na ako ng placemat at ilalagay ko na yung aking mga plato guys. Hinugasan ko muna yan. Ayan ang kaikikan ni Manay mga guys. Ito na siya guys. Ilalatag na natin dito ang ating mga plato. Ito ang kaikikan naman ni Manay mga guys. Ito palang baso ko guys. <laughs> Kasi ako wala akong baso kung babasagin na ano. Hindi magkakapares. Kaya ngayon sabi ko hugasan ko nga ito. Ito guys, sa Japan Home ko yan nabili. Matagal na. Ito naman guys sa plate coaster ko. Per kilo ko ito nabili sa bayan sa katapat ng 167. Yan, ang ganda ng kulay guys. Yan, di ba? Ito ang mga kaikikan naman ng mga guys. Ayan, dito naman natin to. Ito, yan. Wala yung cameraman ko guys. <laughs> Nasa taas. <laughs> Yung aking apo. Yung nagkakamera sa akin eh. Kaya lang, andun siya sa taas guys. Dito naman sa kabila guys. So, ito ko lang yung ilalagay. Tapos itong isa, dito. Guys, yung aking kaikikan ni Manay, oh. Ayan. Wala pa ako nilagay dyan guys pala sa ano, ayan. Ayan guys. Kasi guys, alam nyo, sa totoo lang, wala akong anim na pare-parehang baso. Meron dyan, tagtatatlo lang <laughs> guys. Kaya naisipan ko, ito magkakapareho. Yan ang kinuha ko guys. O diba? Ang kaikikan ni Manay mga guys. O.
Pag nag-sale ulit guys sa TikTok, bibili ulit ako nito kahit apat na piraso. Na kami guys. <laughs> Sabi ng asawa ko, ano yun, iinuman natin. <laughs> Sabi ko, pwede naman, lagyan ng tubig. <laughs> Ayan guys, kaya ganyan ang kulay ng kanin namin. May halo yan na brown rice. Nag-init. Ay, nalaglag pa. <laughs> Ininit lang namin guys. Gawa ng ang dami pa tong kanin, hindi na kami nagsaing. Tamo ka, ikan talaga ni Manay mga guys. Ang ulam namin tinola. Tapos ito guys, yung tira namin tong baon kanina nang pumunta kami sa Taytay. Hindi namin naubos. Ayan guys, kain na po. Ayan, start na kami ng kain mga guys. Ayan, ito na open. Huwag na tayo magpatis. Ayan, kain na po. Thank you. God bless po.